Hier, Liebe.
Ja?
Du hast aber Größe bekommen, ha?
Mhm.
Und du bist so schnell.
Ha?
Du bist schon schnell.
Mhm.
Ist alles reingetan?
Na, da war schon noch was dort, aber das muss ich so aussitzen, das ist scheiße.
Good morning, Kuya Mads.
Marumi yung ano namin, yung sasakyan, ayan oh. Yung yung glass, walang linis-linis. Agoy, si Elmer. Good morning po. Salamat, maganda ang araw namin ngayon. Ah, diba? Salamat sa thumbs love. Salamat. Salamat, salamat. Nagluto na ba? Nagluto ng lunch? O panggabi na? Ay, ano ba to? Um, dinner. Dinner na ba dyan? Ay, hapon. Salamat guys, salamat. Maganda sikat ng araw kaso yung sasakyan namin ayan oh, hindi nalinisan. Silip lang po, Ate Linda, buhay lang po. Ano daw? Busy lang po. <laughs> Okay lang yan, salamat. Basta ba't nakatusok ka na eh. <laughs> Okay na yan. <laughs> Oh, ayan. Sige lang. Salamat, salamat. Gehst du wieder nochmal oder nicht?
Ja.
Hm. Das ist lang, oder? Hast du genug bekommen? Ha? Oder nicht genug?
Schatzi, das ist nie genug.
Okay. Der hat noch nicht loslassen, die da. Ha? Oy, C F, bakit wala ka na namang jacket? Di ba nilagyan na kita last time? C F, sandali lang, bigyan kita ng jacket. Nakaano pa ako eh. Nagda-drive pa. Wait lang ha, bigyan kita ng jacket. Es gibt nicht genug ha.
Andun yung garden namin, guys, oh. Punta lang kami sa garden. Bekommen. Sie haben nicht geschaut before. Dito na kami sa garden namin, guys. Da hast du was wieder zum Schneiden morgen, ne? Oh, schauen.
Meine Handschuhe.
Ja, dat, ich kann nicht. Uh, uh. <laughs> Dito na kami, guys, sa garden namin. Ay, ich hab gedacht, hast du alles reingetan? Geht nicht?
Hm?
Es geht nicht? Uh. Mhm. Ne, ist sowieso groß. Aber ich verstehe überhaupt nicht, warum das schmeißt das sowas. Also, vielleicht der braucht nicht, oder? Der ist schon groß. So, tingnan ko na yung bees namin. Ah, lumilipad-lipad. Deflection. Kuya Mads, oh. <laughs> Nagkuha kami ng kahoy, Kuya Mads. Ayan yung bees namin. Eh, tulog pa ata to eh. Medyo ano na rin. Nag, lumalabas-labas na rin. Kasi medyo mainit-init na. Kuya Mads, salamat Kuya Mads. Pakunti-kunti pa lang yung lumakahapon, ang dami nilang lumabas. Maaga pa kasi. Nag, nag-aano pa lang sila. Nag-i-start pa lang ng, ng hikab-hikab. Ano ba tawag hikab-hikab? Yung bang kagising lang. Mm-hmm.
Kagising lang nila Kuya Mads. Sikat ng araw namin, no? Oo, di ba? Oh, ang ganda. Salamat Kuya Mads. Salamat. Mega love shout out sa lahat. Ayun. Si Ruby ay linggo ngayon. May kinuha kaming kahoy <laughs> para makaano, <laughs> makatipid-tipid. At ayan na nilagay ni Ruby. Magja-jogging sana kami. Ay, paano naman tong jogging? Ay may nakitang kahoy, di kinuha kagad. Medyo malamig pa. Ang suot ko kasi ay medyo ano lang yung suot ko eh. Pas? Uh. David's kaputt die Ding, wenn du da die Größe reintun. Der wackelt schon. Die wackelt schon, mahal. Ang ganda ng ano namin o ng langit. Blue, blue na blue. Kaya nag ano ako yun, nag L S agad. Parang nilalamig ako ah. Hmm. Hindi, may panggatong na kami. <laughs> May panggatong na kami, guys. Shout out, shout out, three million in the house. Ang ganda kasi ng langit kaya nag-ano kagad. Kuya Mads, saglit lang ha, eh, fifteen minutes ko lang. Ano na eh. Ooh. Who is this? Carla? An ah, I, I must to read Carla. Rosana. Ikaw ba yan, Rosana? Si Carla? Sino to si Carla? Hello, Mega Love. Shout out, Carla. Thank you very much for coming. Thank you, thank you, thank you, thank you. <laughs> I-ano ko lang guys, i-, i-, i fifteen minutes ko lang ha, kay mag-end ako. Kay mag-jogging kami, mag-jogging.
Thank you very much, Carla. Si ano ata to eh, Rosana eh. Rosana, ikaw yan? Hmm, Thank you very much, guys. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you. Ang babait ninyo. Thank you, Kuya Mad. Salamat, Kuya Mads, ha. Iano ko lang to, Kuya Mad. Saglit lang naman to. Gusto ko lang ipakita sa inyo yung kagandahan ngayon ng aming araw. At nagustuhan ko, kaya nag-live ako. So, mag-jogging kasi kami. Kaso lang may kinuha si Hubi na kahoy. Ay, ayun. Salamat, guys. Thank you very much. Thank you, thank you. Hmm? <laughs> Uuwi na rin kami. Uuwi na rin kami. <laughs> Masikat ang araw. Ah, what I mean, magjo-jogging kami. Hmm, di ba? Salamat. Kuya Mads, mag-e-end na ako, Kuya Mads, ha. Maraming salamat, guys. Mag-e-end na ako kasi aalis na kami mag-jogging. Yay! Mwah, mwah, mwah. Salamat, Kuya Mads. Carla. Sa lahat ng pumasok, maraming salamat. Thank you, thank you. Saan ko na ba i-ano ito? Teka, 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 teka. I-ano ko, isara ko, isara ko. Exit.